Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. We are back here at the F K M Motors Valenzuela. Dahil gaya ng sinabi ko sa inyo sa last video natin nung na-review natin yung F K M Venture A D B one eighty, eh susunod naman natin yung mga higher C C displacement na meron si F K M Motors. I-feature natin yung dalawang uh, bagong expressway legal na motorsiklo. So unahin na nga natin itong F K M Express five hundred S C or Scrambler type. So tara, samahan niyo ako, alamin natin kung ano-anong specs na tinataglay nitong motorsiklo na ito. Kaya naman huwag natin patagalin pa yan, simulan na natin. Kung matatandaan ninyo, isa itong F K M Express five hundred S C sa mga inhilera or display ni F K M Motors sa nagdaang Makina Motor Show na ginawa sa S M X Convention Center this year lang. So meron tayong uh, round shape na headlight dito mga kamots na napakaangas. Meron siyang uh, grills dito na metal type. Ayan, color uh, matte silver. Ganda oh. And then pagdating sa visor niya, maliit lang. And then uh, naka metal type din, matte silver din ang itsura. Meron siyang nakalagay na N, E, S, tsaka W dito, parang north, east, south, west. Daytime running light niya, napaka-cute lang ng turn signals niya, maliit lang, hindi siya ganun kalaki. At dahil naka-scrambler type ito mga kamots, yung fender niya o yung front fender niya sa unahan medyo nakaangat. Ayan o, napakaangas ng front fender niya. And then naka-matte black paint finish. Naka-inverted front suspension na rin po ito. Bumagay sa kanya yung naka-rim tsaka naka-rayos mga kamots, no? F K M Express tapos five hundred. Nakalagay dito sa gilid is S C. Ito po yung pinakabatalya na ginamit ni F K M dito sa Express five hundred S C. Ayan, so naka-matte black paint finish and then makapal-kapal yung uh, batalya na ginamit ni F K M, no? Visible na visible yung engine niya. So ito yung pinaka-engine niya and then ito naman yung pinaka-head. Ayan, oh, ang ganda. Uh, chain and sprocket niya, heavy duty din yung ginamit ni F K M, mga kamos, no? Makapal-kapal and then malaki yung diameter sa pinaka-swing arm niya. Hindi rin basta-basta mga kamos, no? Okay, so ito naman yung taillight ni F K M Express five hundred S C. Naka-L E D na rin po pala yan. Pero iwasan nyo na lang na mabali ito o masagi. Meron siyang built-in plate light and ito yung pinaka-plate holder niya. Metal type din. And then meron siyang reflector na round shape dito na kulay pula sa likuran. Okay, so pagdating naman sa tambucho niya, kagandahan dito mga kamos, naka-stainless mismong buong ano niya, exhaust system niya. Magmula sa tambucho hanggang papunta dito sa pinaka-elbow niya mga kamos, no? Ang ganda. Stainless type na po yan. Hindi basta-basta kakalawakan niya. Kaya quality rin yung ginamit ni F K M. Okay, so proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong nitong uh, F K M Express five hundred Scrambler.
So sa harapan nito ay gumagamit ng one twenty by seventy by seventeen inches. And then ang tire na ginamit ni F K M para din sa F K M Express five hundred S C ay Pirelli tire quality. And then kilalang brand pagdating sa mga gulong. Meron tayo dito napakalaking diameter ng rotor disc. And then naka J one caliper na po yan mga kamos. Dito nga pala nakapwesto yung pinaka mismong radiator niya na merong cover na, na metal mga kamos, no? And then meron siyang uh, nakalagay na X. And then sa gilid niya mga kamos, meron siyang protector dito na metal type din. Ayan, color black naman to, matte, matte black. Nakalagay dyan is X din. Ayan. Okay, so pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran mga kamos, ito ay naka one hundred sixty by sixty by seventeen din. Disc brake na rin itong likuran niya mga kamos na naka J one caliper na single pot. Color black, seat cover niya, napakaganda. And then sa design ng cover niya, ito talaga yung mga dinidesign pagdating sa mga classic motorcycle mga kamos, yung ganitong design, no? Ito naman yung pinakatangke ni F K M Express five hundred S C na napakalaki mga kamos, no? So napakaganda at napaka-premium ng pagkakagawa ng tangke ng F, uh, Express five hundred S C. And then sa tank lid niya o yung pinakatakip niya, naka-stainless na po yan mga kamos. And then nakalagay dyan is X sa gitna. So para ma-open niyan, yan. So ipipihitin nyo lang siyang ganon and then sususian nyo na. So, pagdating naman sa fuel tank capacity ng uh, pinakabagong F K M Express five hundred S C, ito po ay mayroong thirteen point five liters. So medyo malaki-laki yung fuel tank capacity niya. Pagdating sa fuel consumption mga kamos, wala pa tayong actual fuel consumption nito dahil uh, medyo bago pa naman to mga kamos at wala pa masyadong nakakapag-test ride nitong F K M Express five hundred S C. Naka-naked handlebar tayo rito na medyo mataas-taas yung riser niya. Ayan, oh. Naka-upright position tayo rito, of course, mga kamos, no? Naka-matte black paint finish. Okay, so sa mga buttons and switches naman tayo dito sa left side, meron siyang built-in passing light. Ayan. And then high beam, low beam, built-in hazard, meron din siya. And then turn signals left and right, busina. Sa right side naman, ito yung uh, engine kill switch. Ayan. And then uh, headlight on and off, and then electric push starter. So meron tayong napaka-premium na hand grip dito. Ganda, oh. Sa mga levers naman niya mga kamos, ito sa clutch lever, naka matte silver paint finish na fully adjustable. So i-adjust nyo lang yan, depende sa haba ng kamay ninyo. Sa right side naman, ganun din mga kamos yung uh, brake lever. So what we have here is a full digital instrument panel na na lahat ng mga details ng motor eh, napakita na rin dito. Then meron pa siyang built-in clock. Then ito naman yung itsura ng headlight ni F K M Express five hundred S C na napakaganda nga mga kamos, no? Ayan, so napakaliwanag and then nakapagbigay ng uh, design, nakapagdagdag ng angas yung N E S W niya sa mismong headlight assembly niya. And then bago ko makalimutan, sa gitna pala niya may nakalagay na X. Ayan, no? Kung makikita niyo mga kamots, ayan.
So meron siyang X. Sa turn signals niya, ayan, so although maliit, syempre napakatingkad ng buga mga kamots, no? And ito naman yung itsura ng taillight ni F K M Express five hundred S C. And then yung sa gitna niya, niilaw yan kapag ka nag-brake kayo sa unahan or sa likuran. Ayan, so sa turn signals niya, napakaliwanag din talaga. Alright, so yan po yung looks and appearance itong pinakabagong expressway legal motorcycle coming from F K M, which is the F K M Express S C twenty twenty-five. So alamin naman natin ang mga iba pang engine specs at features na tinataglay nitong classic modern motorcycle na ito mula kay F K M.
The all-new F K M Express S C has a five hundred c c engine displacement, four-stroke, and it has parallel twin cylinder with dual overhead cam with eight valves. Taglay nito ang highly max power na forty-seven point six H P at eight thousand five hundred R P M habang kanyang max torque ay forty-three newton meter at six thousand seven hundred fifty R P M. Para sa kanyang fuel system, naka-electronic fuel injected na rin ng isang to habang kanyang cooling system ay naka-liquid cooled na rin. At para sa kanyang starting system, pinapagana lang po ito ng electric push starter. At dahil scrambler type motorcycle, gumagamit ito ng chain and sprocket pagdating sa kanyang driving system. And when it comes to transmission system, meron po itong hanggang six speed na naka-international standard manual clutch system. For the suspension naman sa harapan, equipped ito ng inverted fork suspension at naka-centered monoshock naman pagdating sa likuran. As for the braking system, parehas na pong equipped ng hydraulic disc ang preno nito harap at likuran. Na ayon kay F K M, e-equip na rin ng dual channel A B S na talaga namang bagay na bagay pagdating sa safety features ng isang motor na ito. At para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na two thousand one hundred sixty-four millimeter, overall width na eight hundred fifty-one millimeter at overall height na one thousand two hundred three millimeter. At meron naman itong seat height na seven hundred ninety millimeter at mataas-taas na ground clearance with a two hundred millimeter. At medyo may kabigatan nga rin ang motorsiklo na ito mga kamos na mayroong one hundred ninety-two kilograms na bagay na bagay sa mga bruskong riders na gusto magkaroon ng ganitong scrambler type mula kay F K M. At yan ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong F K M Express five hundred S C. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa F K M Motors Valenzuela as of September twenty twenty-five.
Okay, so proceed na tayo sa cash price at installment price nitong pinakabagong F K M Express five hundred Scrambler. So magkano nga ba ito dito sa F K M Motors Valenzuela as of September twenty twenty-five? Uh, cash price niya ito ay nagkakahalaga ng two hundred seventy-eight thousand pesos. So sabi ni F K M Motors, all in na yan mga kamos, kasama na dyan yung uh, L T O registration at yung insurance. So para naman sa installment price, available na rin daw to kunin as an installment via Cebuana. Para naman sa in-house financing ng F K M, so makipag-ugnayan na lang kayo kay uh, F K M Motors Valenzuela. Pero available na din daw to sa in-house financing nila. Babanggitin ko na lang mga kamos yung uh, via Cebuana financing. So para sa S- F K M Express five hundred S C, ang down payment natin is eighty-three thousand four hundred pesos. Sa monthly amortization sa twelve months, twenty-one thousand four hundred forty-six pesos. twenty-four months or dalawang taon, twelve thousand seven hundred ninety pesos. And then thirty-six months naman, nine thousand nine hundred five pesos po ang ating monthly amortization para dito sa pinakabagong F K M Express five hundred S C. So, kung nagustuhan nyo itong, uh, motorsiklo na ito mga KaMots, so mag-message na lang kayo sa F K M Motors Valenzuela para makapagpa-reserve kayo. Muli, gusto ko pasalamatan si Sir Josh ng branch manager ng F K M Motors Valenzuela, kay, uh, Ma'am Rose, kay Sir, kay Sir Christian, and then kay Sir Aki na nag-assist sa atin para i-review itong, uh, pinakabagong F K M Express five hundred S C. So abangan nyo naman yung susunod na episode natin sa ating YouTube channel mga KaMots, dahil i-feature naman natin yung F K M Express five hundred din pero cafe racer type. So abangan nyo yan mga KaMots, no? So muli, maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.